At ito na nga mga kabos J P L, ang pinakamabilis na panghanda para sa birthday. Hindi ka na para magluto. Totally, ganun din naman ang gastos, di ba? So meron tayo ditong Black Forest. Napakasarap ito. Kasi ito sa pinakapaborito naming cake. At syempre, meron din tayo ritong pizza pie. So ready to eat. Isa rin itong, ah, pinakamagandang kombinasyon, ah, sa panghanda. At syempre, para hindi ka na magluluto, umorder ka na lang ng, ah, chicken na may kanin. Syempre, may soft drinks na rin nakasama yan. So easy-easy para sa handaan, kakain ka na lang, di ba? Hindi ka na mahihirapan magluto pa. Tara, simulan na natin. Kain tayo!